Hello po, another vlog, another day.
Ang banggaan.
May banggaan? Ay, uy, nabangga siya yung, ay hindi. Yung karsada, yung bakod na binangga niya. Siguro nasobrahan siya ng ganoon. Di ba nanak? Bakod ang ano niya, nabangga niya. Eto po, nandito na naman kami sa labas, sa kalsada. Pupunta kami ng Silang. Tignan niyo po, oh, napakaganda pa rin. Hindi pa rin tinatanggal yung mga paru-paro. Pinakaparol po namin yan dito sa Dasmariñas. Paru-Paro Festival. Lalo na pagka-Christmas. Ganda. Sama po kayo. Punta tayo ng Silang ngayon. Panahon ba ng mais ngayon? Ang dami nagtitinda sa labas. Ayan. Sunod-sunod siya. Yan. Sarap yung mais. Pag nabiyahe. Hello po. Ay. Oo nga pala yung kanina. Ah, lupit eh. <laughs> Baka dito galing yun. Tapos pagas lang siya. Nagpagas nga po pala kami kanina. Ngayon lang ba? Tapos yung kanina nga pala, hindi po banggaan yun kung hindi binangga o nabangga, hindi sinasadya yung panigurado. Ba't niya ibabangga yung sasakyan niya, di ba? Yung ano lang, yung bakod, yung sa gitna, yun. Yun yung nabangga niya. Walang banggaan. Kundi nabangga niya yung bakod. Yung mga halaman. Yun lang. Update lang dun sa, <laughs> kasi kanina nga nabanggit na anak ko, uy, may banggaan. No? Hindi, hindi po yung banggaan. Kundi nabangga. Siguro na nagkamali siya ng tapak. Imbis na preno, baka gas yung natapakan niya, di ba? Tapos yung kanina, yun nga, pinakita ko sa inyo yung road namin, yung ano namin, kalsada. Nandoon pa rin yung mga parol. <laughs> Na-share ko sa inyo yun ng gabi, di ba? Ang ganda. Yung lugar namin, lalo na pag Christmas. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa Silang. Nagpagas lang kami sandali dito. Banderitas ng Silang. Nung nakaraan nakapunta kami dito ng piyesta. Ayan, ilang araw pa lang naman din yun. Saya siguro ng piyesta dito, no? Makakapunta din tayo niyan. Pag dito na tayo nauwi sa Silang. May tiyanggi sa labas, oh, gawa ng piyesta. Ang bilis. <laughs> Dito kasi tayo sa looban. Ay! Opo eh. Hindi kami nakapunta nung Wednesday kasi umulan po nung Martes.
Kaya dahil punta ko lang kayo ng magang-maga, mga alas 5 nasa simbahan na ako.
Bayan rin. Kasi araw-araw nagnonobena kami dyan sa bayan.
Ah, aga niyo sa ano ah.
Eh maya-maya, maya-maya 2:00, paalis naman ako. Paano din ako, simbahan naman ang po.
Ah, mamaya po?
Oo, meron kami renewal.
Ah.
Ng ano, kasi ako'y nagbabasa.
Opo.
Kaya every year may renewal kami. Yung lahat ng mga commentator at saka lector.
Ano si Tatay? Si Tatay Benny?
Si tatay mo dyan sa kabilang bahay. May pinapaayos yung kapitbahay namin dyan. Parang yung ano ng bintana. Yung napagawa sa kanya ng bakal.
Oho.
Gano'n rin niya sa may bintana namin. At uso ang ano ngayon dito. Yung ninanakawan.
Meron pong ginagawang kalsada doon sa malapit sa may ano eh, school.
Oo, meron.
Ano po yun?
Gusto ko nga malaman. Ewan ko, mga bali-balita kasi iba-iba. Sari-sari ang balita. Sabi, dito daw idadaan. Sabi, doon daw naman sa kabila. Ewan. Hindi ko alam. Pero sana naman huwag dito. Sabi naman nila hindi daw. Hindi daw madadamay ito.
Oho.
Meron naman nagsasabi dito. Alam mo naman ang balita. Kapwera na lang talaga. Pag, ayan na lang naman eh, malapit na.
Oho.
Malaman kung saan talaga patungo yan.
Oo nga po.
Sana naman ay pinagpray ko na, huwag naman dito.
Huwag nga po yung sana dito eh.
Oo. Sabi naman nila hindi daw. Mainit na ngayon. Pero sa madaling araw ka, ako kami dito.
Mainit na nga po ngayon. Ah.
Madaling araw.
Oho.
Huwag na aabutin ng ganitong oras at mga ano lang, yung mga
<chuckles>
pero pag yung gabi na, hapon, ako, napakaginaw. Parang nasa Tagaytay. Huwag lang aabutin ng mga ganitong oras na, yung mga 8.
Lalagay ko dun sa kabilang halaman para meron siyang pang-suporta.
Ano ba 'to? Paano lalagyan?
Ay, anuhin natin ganito. Wait lang ha. Update, nakapagtanim na ako. At nakapagdilig na ako kanina. Ayan o. Ayan, nakapagdilig-dilig na ako. Lemon. Tapos ito yung, mamaya papakita ko sa inyo yung tinanim kong pinyan, dalawa. Yan na yung, ang taas na. Halos kasing taas na ng tuhod ko yung mga ano, sanga ng, ang tawag dyan, kamoting kahoy. Ayan.
Ayan, mister, ito na yung mga tanim natin. Kailangan na laging pupuntahan kasi sobrang init ngayon. Ito yung ating saging na tinanim na saba, puno. Sana mabuhay ka dyan, ha. Paramihin ka pa namin. Dadagdagan ka pa namin dyan pag uwi ni mister. Sana mabuhay ka dyan. Ayan, update lang sa mga tanim namin. Laki na ng avocado. Tapos, ito yung tinanim kong pinya ngayon lang. Kasi mahilig ako sa pinya, kami ni mister. Nandito pa siya noon. Ayan. Plastic. <laughs> Yung pinya na tinanim ko. Bago lang. Ayan, oh. Sana mabuhay siya. Grabing init ngayon. Tingnan niyo, oh, ang aking ano, rambutan. Kailangan talaga takpan siya ng mga damo-damo. Dalawa yung tinanim kong pinya, ayan, oh, kasama ng ano, lemon. Tapos nung nakaraan, ito yung ano. Ayan, yung dalawang pinya. Oh, naninilaw. Pero sana mabuhay pa rin siya. Tanggalin natin ito. Tanggalin natin dyan. Ito yung avocado. Tapos ayun yung ano, sa dulo. Yung kamyas tsaka puno ng Indian mango. Tapos ito yung pinahati ko kay dun sa anak ko. Daming damo. Grabe, ang kapal, ang tataas. Mamamatay yan ngayon tag-araw. Tapos ito, isa pa itong rambutan. Ayan o. Tinatakpan ko talaga. Nilagyan ko nito. Para makita na merong puno dito sa unahan. Ayan, tanim-tanim. Update naman dito sa aking, ayan, daming ano, oh. Oh, di ba? Ang ganda na. Ang dami ng ano, bulaklak. Diyan manggagaling yung bunga. Ayan, oh, ang dami. Bulaklak. Sana magbunga na siya. Magtuloy-tuloy. Then, ito yung buko-buko ko. Sana magbunga siya, naninilaw. Sobrang init kasi. Ayan, oh. Grabe. Ito pa yung isang buko-buko. Ayan. Mga naninilaw siya. Hopefully mabuhay sila. Kailangan laging punta para madiligan. Ito pa yung isang ano. Ito pa yung isang rambutan. Ayan o. Ito yung pinakamalaking rambutan. Malaki na. Tapos yung isa nandun doon, yung lemon. Dito sa dulo. Hindi na natin siguro pupuntahan yun. Basta yun, update ko na lang kayo sa susunod. Uwi na rin kami ng anak ko. Nasaan na si nanay? Thank you ako kasi nakahingi na naman ako ng tubig na isa dito kay nanay. Ay, nakapagpasabi na ako kay nanay. Nakapagpaalam na ako. Ito ang aking sombrero na bili ni Mr. yan. <laughs> Gamitin ko raw nung ano, pag kami nagsuswimming. Kaso nagpunta kami ng Batangas, naligo kami. Kasi nanay nagdidilig sa likod eh. Ano, hindi ko nadala, sayang. Ganda pa naman nito. Pang ano siya. Pang beach talaga. So, ayan. Uwi na kami. Maraming salamat po.
Bye-bye. Yan lang po yung share namin ng anak ko ngayon. Siyempre, ang driver ko, ang anak ko. Sobrang init na naman ng panahon ngayon kahit na medyo malamig-lamig yung hangin. Grabe yung kamay ko. <laughs> Ayan, shout out nga po pala kay Jeneline. Thank you so much, ma'am. Lagi kayo nanonood sa aming vlog, family vlog, ang aming share. Thank you so much po. Sana hindi kayo magsawa manood sa amin. God bless po.